Isa ito sa paborito kong kainin sa tuwing tag-ulan, kinabesa o ginataang saging saba. Sa inyo po, anong tawag sa ganitong luto? Kasi noon, pag may bagyo sa probinsya namin, madalas marami natutumba ng mga saging. Kaya ang gawa ng tatay ko noon, kinukuha niya at lulutuin. Alam niyo ba, mas masarap pa lalo pag hindi pa matured yung saging saba. Baka isa kayo sa nag-iisip kung anong pwedeng gawin sa mga hindi pa matured na saging saba. Heto ang isang recipe na pwede nyong gawin.
At binalatan ko na po ang ating saging saba at hiniwa rin ng maninipis. Ganito po yung ginawa kong hiwa lang, maninipis lang siya, ganyan. Maninipis po. Ganito lang siya kaninipis. Ganyan lang po, yan, mga ganyan. Ganito lang po yung nipis. Kasi po, pag medyo, pag po makakapal yung naging hiwa natin, dahil saging saba pong hilaw ang ginamit natin, pag kinain natin kahit po luto na, may matigas pa rin po. Ito po yung ginagawa ng tatay ko noon sa province namin pag nagluluto siya ng kinabesa. Ang tawag po sa amin is kinabesa. At lulutuin na po natin ang ating ginataang na saging saba. Lagyan lang po natin. Siyempre, sailin po natin, sayang. At ilagay din po natin ang ating pangalawang gata. Yung pangalawang gata po ang ginamit ko para po malabog po ang ating saging saba at pakuluan lang po natin. Lagyan po natin ng takip at pakuluan po natin mga five minutes po. After five minutes, check po natin at ating haluin. Yan. Lalagay na rin po natin ang ating unang kakanggata. Yan. Haluin lang po natin. Po tayo ng one half cup ng brown sugar. Yan. Lagyan din po natin ng one half, ah, one teaspoon ng salt. Para po mag-balance ang lasa. Yung po, I mean, maglaban yung tamis at medyo may konting alat. Hindi po, para hindi po tayo maumay sa ating kinakain. Atin pong haluin. Pag po nilagay na natin yung unang gata, hindi na po natin siya tatakpan. Kasi po, pag hindi po natin hinalo yung gata, pwede po siya maging mali, luminaw. Kaya po, halo po tayo. Saka para hindi na rin po masunog. And pwede nyo rin po lagyan ito ng margarine or butter para lalo po mas malinamnam. At luto na po ang ating ginataang saging saba. Kain na po tayo!